Dito sa Las Piñas namin natagpuan si Tomtom. At sa isang restaurant siya nakatambay buong araw. Hindi para kumain, kundi para maghintay ng may mga magmamalasakit na mag-abot ng kahit anong tulong sa kanya.
Eh, may nabibigay naman po dito mga tao. Hindi po, basta nag-aabot lang sila po. Eh, sa akin, pag may naabot, yan lang, pag wala, eh, wala po. Eh, salamat po ah.
Kilala na nga raw si Tomtom dito dahil mula Lunes hanggang Linggo, ito na ang naging permanenteng pwesto niya.
Salamat po ah.
Okay lang po, hindi naman po siya nanghihingi, nagkukusa po yung mga tao nagbibigay sa kanya. Eh, siguro po dito lang siya pinayagan na pwesto, gano'n. Hindi naman po siya tinataboy.
Ay, tingnan mo yung sitwasyon niya. Wala siyang paa, kamay lang. Sariling buhay niya, wala daw siya, yung tanong namin, wala daw siya mga kamag-anak, wala sa kamag-anak dito.
Masaya na po ako dito, marami na akong mga kaibigan. Kaya, nakiyalam ko, nakisiya lang po. Kaya, salamat po kuya. Salamat.
Good evening po! Welcome po sa Wish Ko Lang! Hindi na napigilan ni Tomtom ang emosyon nang iabot namin ang sorpresang kanyang pinakahihiling.
Okay ka lang? Ha? Huwag kang mag-alala. Ha? Maganda ang ending nito. Alam mo naman dito sa Wish Ko Lang, parating happy ang ending, no? Ha?
Tam, sana muli nakadiri Tam kay nagtagad imong mga igsuon. Miss na miss na miss ka namin, Tam.
Matapos namin kausapin si Nanay Wilma, ito na ang binigay naming pagkakataon para magtagpo muli ang mag-ina.
Dali na. Tam! Diyan man ka, Tam. Layuan mo lakaw, Tam. Oy.
Halos hindi matahan si Tomtom sa pag-iyak nang muling mayakap ang ina.
Na, ayaw ko umalis na.
Dito na rin inamin ni Tomtom sa amin ang totoong kwento ng kanyang paglisan sa pamilya. Muli rin naming binalikan si Nanay Emmy sa Cavite at isang mensahe ang aming ipinaabot para maibsan ang pag-aalala sa naging alaga.
Nanay Eme, nandito po ako sa aking pamilya. Nakita ko po ang nanay ko at saka mga kapatid ko. Masaya na po ako sa pamilya ko. Maraming salamat sa pag-alaga mo sa akin. Nanay Eme, tanggapin mo pala yung regalo ko bilang pag-alaga mo sa akin. Maraming salamat po, Nanay Ate Eme. Bye, I miss you. I love you. <laughs>
Maraming salamat na nakita na mo sa mama mo. At tuwang-tuwa na din ako na nandyan ka sa mga magulang mo.
Lahat ng araw tayo ay binibigyan ng pangalawang pagkakataon para itama ang anumang nagawang pagkakamali. Hangad namin na ito na ang simula ng muling pag-ahon ni Tomtom tungo sa tamang landas.